Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may ginagawa. So uh, six H L one po ito mga kayos, pero converted na siya sa manual. So problema po nito ay nagkaroon po ng uh, tubig, uh, nagkaroon ng uh, langis yung kanyang uh, radiator. So bago po yan mga kayos, uh, gusto ko po magpasalamat, i-shoutout si uh, Era Tiffany, maraming maraming salamat po. Sa kay uh, Derla, uh, Jerry Derla, no, from uh, Bicol, Sorsogon, maraming maraming salamat po. Sa kay uh, Elmer from uh, Bataan, shoutout po sa inyo, maraming maraming salamat po. At saka sa lahat-lahat po ng nagsusupport at nagtitiwala sa aking uh, YouTube channel, maraming maraming salamat po. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito ngayon mga kayos, yung ating uh, ginagawa is yung uh, six H L one na nagkaroon ng uh, langis yung kanyang uh, radiator. So pagtatanggalin po natin yung kanyang radiator cap, meron na pong uh, langis na nakadikit doon sa ilalim sa may rubber niya. At saka uh, mga kayos, ito po yung uh, six H L one na converted na siya. Uh, fully manual na po. Uh, nilagyan na po nila ng uh, injection pump. So, so far okay naman po daw yung uh, lakas. Yun lang yung problema. Uh, nagkaroon lang po ng uh, langis yung kanyang uh, tubig. Pero siguro mga wala pa nga daw dalawang buwan na pinagawa to, pinalitan daw ng o-ring. So tara mga kayos, titingnan po natin siya kung bakit po nagkaroon ulit ng uh, langis yung kanyang radiator. So ito siya mga kayos, yung kanyang radiator cap. Ayan. Ito po siya oh. Ayan. Langis yan oh. Ayan. Malapot oh. Malapot to siya mga kayos. Ayan. Ayan. So ang ginawa po natin mga kayos is ayan na. Ah, natanggal na natin yung kanyang uh, oil cooler, yung kanyang intake manifold, yung kanyang uh, injection pump, at saka yung kanyang compressor. Tinanggal din po natin siya para maluwag kasi kapag hindi natin tatanggalin yung kanyang uh, ano dito, uh, compressor, uh, mahirap po siya tanggalin yung dalawang tornilyo dito. At saka pag ibinalik, hindi po natin siya mailalapat ng maayos. Yan. So mas maganda po yan ay tanggal para pag ikinabit, lapat na lapat po siya kaagad. Ayan po. So hindi ko na po napakita sa inyo kung paano po natin siya tinanggal, kung ano po ang ating ginawa muna bago natin siya tinanggal. Pero yan mga kayos ay nakatiming po siya bago po natin siya tinanggal para pag ikinabit, uh, hindi na po tayo magkakaproblema. Mahirap po kasi pagka hinugot natin at uh, hindi naka-timing. Ayan. So ito mga So ito mga kayos yung kanyang uh, o-ring. Ito papakita ko po sa inyo. So ito mga kayos yung ating o-ring na nakuha dito. Ito kulay itim. Yan, tapos ito siya mga kaayos oh.
Ayan, nag-deform po siya. Kaya dyan po nag-umpisa nagkaroon ng leak. Tapos yung luma niya pong dito nakakabit. Ayan o. Oh. Ayan, may sira din siya oh. Ayan. Nagkaroon na rin ng tama. Kaya possible din na dito din siya nagkaroon ng leak. At saka ito. Ayan. So, papalitan natin to sila mga kaayos. Ayan. Ito, lalong lalo na to. Palitan talaga natin to. Kumuha tayo ng kit. Ayan. Yung o-ring kit na mismo ng uh, oil cooler. So, kakabit na natin ito mga kaayos. Tapos ay uh, update ko na lang po kayo kapag uh, atin na po siyang na ikabit at na i-testing mamaya natin na pong napaandar. So, stay tuned lang mga kaayos. Ayan. So, yun na mga kaayos. Nakabit na natin yung kanyang mga o-ring. Ayun. Tsaka nalagyan na natin siya ng uh, uh, sealant. Ayan. Silicone sealant. Ayan. So, sasalpak ko na siya mga kaayos. So, basic lang naman ito mga kaayos, no? Sa mga kapwa ko din mekaniko. Pagsasalpak niyan. Basta magandang pagsalpak niyan kung walang compressor. Ayan. Ayan, maluwag. So, update, i-update ko na lang kayo mga kaayos pagka naikabit ko na po. So, yan na mga kaayos. Naikabit na po natin yung ating uh, oil cooler at saka yung ating uh, compressor. Ayan. So, ikakabit na lang natin yung ating injection pump, tapos yung intake, tapos yung ating uh, mga fuel line. At uh, pwede na natin siya i-testing mga kayos. Lagyan natin ng tubig at uh, malalaman na po yan siya mga kayos. Ayan. So yun mga kayos, tapos na po natin ikabit yung kanyang uh, mga accessories. Naibalik na po natin lahat. So i-start na lang po natin ito siya mga kayos uh, para malaman po natin kung uh, okay na po ba siya. Nalagyan na rin natin siya ng tubig. Ito po siya mga kayos. Ayan. So nakabit na po natin lahat. Nalagyan na natin ito ng tubig dito. Ayan. So, papandarin na lang natin siya mga kaayos. Ayan po. Ayan. Buo na po siya. So, ayan na siya mga kaayos. Ngayon, ang gagawin na lang po natin ay aantayin po dyan na may lumabas na diesel sa kanyang mga uh, fuel line bago po natin siya paandarin. Magbi-bleed po muna tayo. Sige to, paano muna to? Redondo mo to. Ge. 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 Up. Sabay natin ang bomba. Ge. Ge.
Up! May lumabas dyan na diesel. Sige. Up! Sige. Meron na siya mga kaayos, oh. Sige. Up! Ayan, meron na. Higpitan na lang natin. Ayan, pagka may lumabas na dyan mga kaayos, madali na ho yan paandarin. Ayan. Higpitan na lang ho natin to sila lahat. Ayan. So, tapos na po natin sila higpitan. Start na po natin. Sige, pa-start mo nga. Ako na mag-accelerator ha. Sige. Sige. Start. Ayan. So, umandar na siya mga kaayos. Ayan. Ayan. Mga kaayos, tapos na po tayo magpalit ng uh, oil cooler kit ng ating uh, oil cooler o-ring na yun, uh, may sira po nga isa. So, yun, uh, okay na po, naikabit na po natin at uh, yan na nga mga kaayos. So, umaandar na po siya. At uh, okay na. So, yun na mga kaayos. Maraming maraming salamat po. Sana po makatulong, uh, lalong-lalo na sa mga baguhan. So, mga kaayos, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully makakatulong. So yun mga kaayos, maraming maraming salamat. Bless.